Guys, tignan nyo yung laruan ni Loki. Sobrang kalat. Sobrang dami kasi niyang laruan, guys. Gusto niya iba-iba yung laruan niya kada araw. Pero ang pinaka-favorite niya ay itong potato chips. So, ayan. Si Loki ay nasa ilalim ng kama natutulog. Kaya hindi niyo talaga siya makikita. So, mamaya ay liguin ko siya.
So, ayan, lumabas na yung amo ko. Loki boy! Baby! Ligo ka ngayon na kasi amoy danggit ikaw. Ha? Ligo yan ngayon. Happy 4 months, my love. So, yung laruan niya ay inipon ko na lang doon. Mamaya ko na yan iligpit kasi kakalatin din nitong baby ko. Ang aming bossing. Kamot ng kamot. Baby! Ligo ikaw ngayon, ha? Come here, baby. Come here, my love. Ligo ikaw ngayon, ha? Ligo yung baby ko ngayon, ah. Maligo ang palangga ko ngayon, ha? I love you. I love you, my boy. Nag-iba na yung kulay mo. Hala. Sobrang itim na.